Mga boss, oh, may aksidente dito sa Purok Uno. Ayan, nakasagasa ng tao. Kapitana, papunta mo ng tao dito. Na yung na-aksidente, si Kuya ano, Babang Arevalo. Aba. May nabangga na ba ron?
Buti nakaalis kami ni Kuya Selo doon.
Ah, nagano, gumaganon ba?
Hindi ko napansin, kapapasok
Walang iya, walang iya labas eh. Walang iya pagkatulin-tulin eh.
Hindi, mabilis agad lang ilabas na.
Oo.
Taga saan ba yan? Taga saan ba yan? Agad sa Arevalo.
May sugat din siya.
Ano nyo na, pasugod ka na sa ospital. Pasugod ka na sa ospital. Ambulansya po dito, ambulansya po sa Purok Uno, ambulansya po. Ambulansya po sa Purok Uno. Ambulansya po, ambulansya. Sa Purok Uno po, sa Purok Uno. May banggaan po. Tao. Kay Perdi, Arevalo. Nabangga ito, nabangga. Ayan. Perwisyo. Ayan na, ayan na, barangay.
Sino driver?